Sa Cotabato naman, magsasaka patay matapos matuklaw ng King Cobra sa kanyang sakahan sa bayan ng Magpet. Mula sa R M N Cotabato, may detalye, Radyoman Jul Dimapalao. Jul!
R M N Live Report.
Nasawi ang isang sesenta y siyete anyos na magsasaka matapos tuklawin ng King Cobra o mas kilala bilang Banakon sa Barangay Balite, Magpet sa North Cotabato. Kinilala ang biktima na si Tolentino Bacag, isang magsasaka at residente ng nabanggit na lugar. Napag-alaman na isang araw bago umalis ang biktima sa kanilang tahanan para magtungo sa kanyang sakahan. Ngunit ipinagtataka ng kanyang pamilya at mga kamag-anak na hindi na ito nakauwi pa. Nang kanilang hanapin ay natagpuan na lamang nila itong bulagta at wala ng buhay. Batay sa pagsisiyasat ng mga eksperto, lumalabas na nasa higit tatlumpung minuto lamang ang nalalabing buhay ng isang taong natuklaw ng ahas kung hindi ito kaagad maturukan ng anti-venom. Kasama mo sa D X M Y ninety point nine R M N Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, TatakRMN.